Binagsakan na ng tatlong B two Stealth Spirit Bombers plane ng Amerika ang tatlong mga lugar sa Tehran, Iran kung saan matatagpuan ang mga plantang nuklear ng nasabing bansa. Bagamat hindi pa dumating ang ibinigay na dalawang linggong ultimatum ni American President Donald Trump kay Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na unconditional surrender ay ipinag-utos na nito ang pag-atake sa mga nuclear plant ng Iran. Sa kabila ng ultimatum ni Trump kay Khamenei ay nagmatigas pa rin ito at sa halip ay nagtago sa malalim na underground bunker ng Iran. Ngayon kahit na nagbagsak na ng malalakas na bomba ang Amerika sa mga planta ng Iran ay wala pa ring indikasyon ng pagsuko ng pamunuan ni Khamenei at nagbanta pa ito na magpapatuloy ang kanilang pagbabagsak ng kanilang ballistic missile sa Israel na tinawag nito Zionist. Sinabi ni Trump na kaya nila binomba ang mga plantang nuklear ng Iran dahil trahedya ang idudulot nito sa sangkatauhan. Matagal nang itinatanggi ng Iran na gumagawa sila ng mga armas gamit ang kanilang nuclear. Subalit sa kabila nito ay hindi naniniwala ang Amerika at Israel na hindi gumagawa ng armas ang Iran gamit ang nuclear. Kamakailan na una nang binumba ng mga eroplano ng Israel ang mga plantang nuklear ng Iran na matatagpuan sa Fordow, Natanz, Isfahan at ilang lugar ng Iran na ikinamatay ng mga general at mga scientist nito. Sa kabila ng mga pambobombang ito ng Israel ay hindi masyadong naapektuhan ang malalim na underground tunnel na kinaroron ng nuclear plant sa Fordow, kung kaya't ginamit na ng Amerika ang kanilang B two stealth bombers plane para wasakin ang kailaliman ng nasabing nuclear weapon ng Iran. Dahil dito, sentro naman ng patuloy na pag-atake ng puwersa ng Israeli Defense Force para puntiryahin ang pinagtataguan ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Matatandaan kamakailan sinabi ni Trump na alam nila ang kinaroroonan ni Khamenei, kung kaya't anumang oras mula ngayon ay maaaring maaresto o mapatay ang Supreme Leader.